Magandang araw, kapisda. Recently po may napanood po kayong video na kung saan ay siksikan po yung tilapia napakarami sa fifty-six square meter na ipinalabas yung taga Bangar La Union na si Sir Marvin. Ang tanong po is kung totoo nga ba na mayroong tulong yung microorganism sa inyong tank, kasi may nilalagay po sila doon na powder kung saan doon po yung nagmumula yung mga microorganism or beneficial bacteria. So yan ang sasagutin natin sa video na to. So pag napanood mo tong video na to guys, dito ipapaliwanag ko lahat kung paano yun. So question is, totoo ba na nakakatulong yung microorganism? Ang sagot po ay totoo po, dahil ang mga microorganism po tulad ng bacteria ay may mga mahahalagang papel na ginagampanan, like yung pagpapanatili ng kalidad ng tubig sa isang fish tank. Sila ay nakakatulong guys sa pagbuo ng dissolved oxygen, yung O two sa tubig sa pamamagitan ng proseso na ano tinatawag na aerobic respiration. Yun, sa prosesong iyon mga kapisda, ang mga bakterya ay gumagamit ng oxygen din sa paghinga at naglalabas ng carbon dioxide. Yan, bilang pangalawa, gayon paman, ang mga bakterya ay hindi direktang nagpapataas ang antas ng dissolved oxygen sa tubig. So, meaning to say guys, sa halip ay ang mga bakterya ay nakakatulong sa pagpapanatili ng balancing ecosystem doon po sa inyong fish tank. Yan. Sila ay gumagamit ng mga nutrients tulad ng ano, ammonia, nitrate at nitrite na maaaring magdulot ng pinsala sa mga isda kung hindi ito naalis. Yun kasi yung pinaka number one na problema. Kaya sa pamamagitan ng paggamit ng nutrients, kagaya nung inilalagay nila yung probiotics, yun, ang tawag po doon Nitrofex. Ngayon po mga kapisda, kung gusto nyo pong makabili nun, pwede kayong mag-message dito sa akin or mag-comment para i-reply po ng system kung ano yung legit na link kung saan mabibili yung ganong klaseng probiotics na ginagamit po nila. Ayan. Ang mga bakterya kasi guys ay nakakatulong po sa pagpapanatili ng malinis na tubig at pagpapataas din ng dissolved oxygen sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kalidad ng tubig. Ayun, pero gayon pa man mga kapisda, mahalaga pa rin magkaroon ng sapat na oxygenation sa fish tank sa pamamagitan ng paggamit ng, ayun, marami po, pwede kayo mag-D I Y like filtration, aerators o iba pang kagamitan upang matiyak na ang mga isda is may sapat na dissolved oxygen para sa kanilang pangangailangan. So, ganun lang kapisda, kung masusundan nyo lang talaga yung water management, pag-aalaga ng ganon, tapos yung kung paano rin yung water changes na ginagawa nyo, ay madali lang talaga siyang gawin. Yan, especially tilapia. Ayan, based sa aking mga nakita, mas pinakamadaling alagaan ng tilapia kasi tolerable siya sa ammonia. So kung isa kang beginner na papasukin itong fish farming, sa observation ko, mas magandang umpisahan mo muna sa pag-aalaga ng tilapia. Ayun. Tapos yung sa hito kasi, totoo siya medyo masi-, maselan sa unang salang for the first week. Pero pag nabantayan mo naman at hindi mag-spike yung ammonia na dahilan para sila ay mamatay, yun kasi ang kahinaan ng hito, yung ammonia.
Kaya ang dapat gawin doon para maiwasan yung ammonia, yun, yung makabagong naimbento nila, nakauna-unahan na dito sa Pilipinas ay may isa lang na kumpanyang nakaimbento ng probiotics na yon. Yun yung number one tools na maaari mong gamitin sa iyong fish pond para malabanan itong mga ito, para maiwasan. Like, numero uno po dyan yung ammonia para hindi po siya mag-spike. Ang kumokontrol po nun is yung tinatawag nilang Nitrofix odor fixing. Yung, yung powder na yon na huwag niyo muna siyang babasain. Kailangan nasa safe siyang lalagyan na hindi siya mabasa. Kasi pag nabasa na yon, doon na yung time na maa-activate yan. So, pwede nang magising yung nandoon na mga microorganism. Yan, yun yung number one. Ba't tayo gumagamit ng probiotics na yan? Kasi yung Nitrofix at saka yung Aqua Maintenance na gawa ng Orobiotics Company, yan po kasi yung naglalagay, nagkakaroon. Kasi doon tayo sa gamit nating bagong technology, wala man agad dyan mga microorganism para magkaro-, para magkaroon, para magkalaman ng mga microorganism or beneficial good bacteria is kailangan nyo po ng probiotics na yon na mailagay sa inyong fish tank. So minimaintain yun, may mga routine po kayo doon. May proseso how to use yung probiotics na yon na laging na-share sa video. Actually, maraming nag-share ng video, video na yon at maraming gumagamit ng ganong klaseng probiotics kasi napatunayan yon na agad-agad ay magkaroon po ng mga microorganism sa inyong fish tank. Yan, bakit kasi kailangan yon? Kagaya ng nasabi ko kanina, kasi ang microorganism tulad ng bakterya ay may mahalagang papel talaga na ginagampanan sa inyong fish pond. Numero uno dyan, yung pagpapanatili ng kalidad ng tubig. Yan, sila ay nakakatulong talaga sa, sa mga dissolved oxygens na kailangan po ng isda. So yun lang kapisda, sana po na-explain ko sa inyo, sana na-gets niyo po yung aking point. Thank you po.